Ayan, magandang araw mga kaibigan. So for today, wala po tayong kalaban. Sinungkit ko na lang po yung mga may bulaklak. Kasi yung iba, lipas na, nalanta na, so wala na yung mga flowers nila. Sayang. At ngayon po ang ginawa natin, sinungkit ko isa-isa yung mga nag-bloom para naman po may update natin. So ito po sila, kasi dalawa sila, si Green Purple Lips. Kaya siya tinawag na Green Purple Lips kasi dun sa center po niya, dito, may kulay purple po yan. Ayan. Kaya tinawag po siyang Green Purple Lips. So dalawa, nilagay ko sa tabo yung isa kasi hanging basket. So ganito lang po yung mga ginagamit kong hanging basket, maliliit. Nasa ganun po ay marami po magkakasya sa ating sabitan. So ito si Green Purple Lips. Dito sa isang cane, dalawa yung spike na nagbigay siya ng dalawang spike. And then dito sa isa naman po yung solo spike. So nakakatuwa kasi po binigyan po tayo ng maraming bulaklak. And then dito naman po sa isa, dalawang spike. Andito late yung isa, pero the two flowers lang po dyan ang magbo-bloom. And then itong mahaba. So napakaganda. Tulad nga po na sinabi ko, kahit anong klaseng orchids, basta po pag namulaklak, napakaganda. So ayan. Tapos ito naman po yung dalawa. Itong isa, si soft pink po ito. Nagbigay lang po siya ng isang bulaklak, pero napakaganda. And napapansin ko, medyo nagda-dry siya kahit dinidiligan ko siya twice a day. Kasi yung hangin ngayon, maski mahangin, mainit. Mainit yung singaw ng hangin. So, mamaya, bago ko siguro sila ibalik sa sabitan, maglalagay ako ng sphagnum moss sa ibabaw para mag-sustain ng moisture. Ayan, kahit isa lang po ang binigay niya, super cute.
Diba po? At ito, hindi ko alam ang ID nito. Dati ko na po ito. So, yan po ang kulay. May pagka... Yan. Oh. Ang ganda. Kahit dalawa lang po yung flowers niya. Napakaganda. At malulusog yung mga cane. Ayan po yung mga old cane. So, yung namulaklak, yung pong lumabas na bagong cane. Ayan. Ganda. So, ito naman po mga kaibigan. Ang ingay ng motor, pabalik-balik kanina pa. Si Yellow Red Lips. Ayan. Ang ganda niya. Sobra. Tapos, yung pinakabulaklak niya, matigas. Kapag ang bulaklak ng isang orchids ay makapal at matigas, nagtatagal po yan. Hindi katulad ng iba, yung pure pink, yun, madali pong malusaw o mawala yung bulaklak kasi manipis lang. Meron na ako noon. Ewan ko kung naipakita ko siya during live. Yun po yung ginagamit kong background, yung ating mga bulaklak ng orchids. So ito, makikita nyo, napakaganda ng combination ng kanyang kulay. Ayan. Ito po si Yellow Red Lips. Ayan. Ito sa mga mukara na binili ko. Ito yung mga huli kong biniling mukara. Actually, hindi. <laughs> Blooming size po yung binili ko. At mura lang po. Diba? Ayan na po. Namumulaklak na. Ang ganda-ganda. Ayan. Siya po si White Spot. Ayan. Si White Spot po siya. Vanda Hybrid White Spot. Ayan. Makikita niyo po yung spot. Spot niya. Ayan. Ang ganda. Nung nakita ko, spike lang siya. Then, hindi pa siya totally bloom. And tumingala ako kahapon. Ayun, fully bloom na po siya. Maliban na lang po dito sa isa. Ang ganda, sobrang ganda. Sa akin, yun nga, lahat po ay maganda. Pagdating sa orchids, lahat po ay maganda. Kahit wala silang bulaklak, maganda para sa akin. So, ayan po si Mokara White Spot. Siya lang po ang namulaklak. Sa anim yata na binili ko, siya lang po ang bukod tangi na unang namulaklak.
And then, eto nga, wala na rin po yung kanyang mga flower. So, ayan, nalanta na rin. Pero natagal na rin po ito sa akin. At ang ano niya po ay si Grape Maroon. Ayan. Grape Maroon. Diba? Ayan. So, minsan kasi pag nagdidilig ako, ang gamit ko po ay hose. Kaya talaga nabubugbog yung mga bulaklak nila. Gawa ng maisingit ko lang po sila. Wala po akong oras na sabihin mo na, ay, kailangan tuwing umaga, ha, aasikasuhin ko kayo, tuwing hapon, kayo ulit. Hindi. Pasingit-singit lang po ang aking mga gawain pagdating sa aking mga halaman. Kaya yan. Ang importante po ay madiligan ko po sila kahit once a day. Pero dito sa aking lugar, dapat ay twice a day. And then, meron po siyang dalawang keikis na pangatlo yung nasa taas. Ayan. So, maganda po yung kanyang cane kasi ito po yung matitigas. Ayan, kulay pula ang cane. Ayan. So, in-update ko lang po siya. At andito na po sa atin si Green Wings. Ayan, namulaklak na siya. Medyo nag-fade. Hindi katulad ng una niyang bloom. Ayan po si Green Wings. Ganda rin po ng kulay. So, ayan o. Diniligan ko po ito kanina, umaga. Ayan. Dahil mataas yung kanilang sabitan, syempre mainit at saka wala silang silong. So, talagang nag-e-evaporate kaagad yung kanilang moisture. Ayan. So, tama lang na binaba ko sila at malagyan ko sila ng sphagnum moss. No? Tigang na tigang. Ayan po si ating Green Wings. Ayan. At ito po ay parang si TG Blue ito. Ayan. Okay. Ito po ay sinabay ko na rin po. Dala po ng aking kapatid. Ayan. At ang aking nanay from Zambales. Ayan. Nagpasalubong sila sa akin. So, ayan. Ito ang dala. At ang gaganda po ng kanyang cane. Ang lulusog, ang tataba. Diba po? Ayan. Diba? Then, meron pang isa.
Ito po naman po si Black Blue. Black Blue. So, iba-iba ang tawag nila, Black Blue. So, dalawang cane po yan. Yan. Ito yung mga gusto kong kulay. Yung kasing itim ko. Yan. Diba? Oh. Dalawang cane. So, ayan. Ako po ay nagpapasalamat sa aking kapatid at sa aking mudra na nagpasalubong sa akin ng orchids. Yan, dalawa. Actually, tatlo po yung dala nila. Tatlo po yung dala nila sa akin. Ito yung isa, yung Bromeliad Tiffany. Ayan, nasa loob ng bahay. So, ginamit ko siya nung Pasko. Ayan, napakaganda. Diba? Tsaka ang kintab po ng dahon. Ayan, si Bromeliad Tiffany. And lastly, ito pala si ano. So, saka ko na lang po i-update ito si Dragon Pink. May dalawa siyang spike. From spike, may lumabas pa siyang isang spike. Ayan. So, pag nag-bloom na siya, ayan, i-update ko po kayo. Si Dragon Pink. So, ito mga kaibigan, ang sobrang gandang-ganda. So, kahit sino po ang <laughs> nakakakita, yan, napakaganda. Bakit? Ayan na mga kaibigan, nag-bloom na po lahat. Yung apat na spike, yung one cane, tatlo. 1, 2, 3. And then yung isa, nasa likuran. Ngayon, ako po ay namroblema sapagkat mabigat yung mga petals. Ito, baka mabakle. So, itatali ko dito na lang sa isang akin. Kanya nga lang, ito, hindi ko alam kung paano ko siya susuportahan. Kasi, yung pong isang spike or yung tatlong spike, marami pa ang hindi nag-bloom. Ayan. So, bibigat at bibigat pa po yan. Ayan po. Ayan. Diba? Ang ganda! So, hindi po ako makapag-antay hanggang sila po ay nag-bloom ng sabay-sabay. Kasi, ang ganda-ganda nila. Nakaka-inlove po talaga yung mga bulaklak ng orchids. Lalong-lalo po kung mabigyan kayo ng ganito kadaming spike. Diba? Ayan. So, thank you everyone. At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta.
And God bless. Keep safe everyone and Happy New Year. Ayan.